Alam ko yung mga anak, pasaway ang asawa. Pasaway.
Pumasok kayo sa school.
Babalik na. Nakasakay na nga.
Saan babalik? Ha?
Langki.
Bakit?
Gusto na rito eh.
Hoy, nag-school yun.
Hindi na may school.
Wala nang...
Wala trabaho ang asawa, kahit tulog, puta na, pasaway yung puta niya yung asawa yun. Diba asawa yun, may asawa yun? Oo.
O, bakit chismoso ka?
Pasaway na. Gusto daw niya, mabalikan daw niya ako. Oo.
Oh, wala.
Oo, ha?
Biro lang pala.
Ikaw pala yung babalikan eh.
<laughs> Joke lang.
Isoso.
Bakit tanong mo sa kapatid niya dyan, oh. Si ano, Maring, si Lugan.
Ambisyoso.
Isoso putik ba? Siya lang pala babalikan. Ano yun?
Para sana pala Manila, kay dos probinsya.
Eh, naglaro-laro sa
Pasaway ang asawa, pasaway. Sabi ko, ma, may bagyo, matulog kayo maaga. Punyeta ka. Matulog ka mag-isa mo. Awan niya alam ko na yun. <laughs> Pasaway ang asawa.
Oo.
Tapos ang ganyan nito.
Oh, dito na yung ano.
35 to, di ba? Pwede ba yung sigang na lang original?
Pwede rin.
Kaya pabili nga nito. Ilan? Kano isa yan?
19.
Magkano sa total?
Yung square to, square. 19 po.
Ay. Ano pa? Dalawa po. Bali tatlo?
Yes! Yes!
Magkano dito?
70.
Ayan mga kasari, palitan na sila ng oras. Ayan na yung pang-umaga ko.
Ano nalagay dyan? Sabi mo lang.
Ayan, at
Sayang, sayang ang plastic.
July 25, 2025.
Buti hindi tayo binaha, no?
Maganda ng ano eh.
Ha?
Ayan yung
Hindi tayo dapat.
sa
Lalo mas mabilis ko ngayon, ano?
Ha?
actual na bilihan pagka-umaga.
Mga ganyan, mga madali na lutuin.
Pagka-araw kasi medyo matumal, hindi talaga katulad ng madaling araw. Ayan, ang oras na ito is, ano na ito, hapon na.
Dumating yung suki namin na galing na siya ng madaling araw, bumalik siya. At wala yung asawa ko. Ako nagbasta, ang dami-dami kong binasta niyan.
Parang walang may cheese.
Ayan, tsaka nagtiyaga talaga siyang maghintay sa akin kasi nga pinapakwenta niya para
Ah, walang cheese.
Chicken lang.
daw malaman niya kung ano, kasi nga bago siya pumunta ng
Oo, kahit bukas na lang yung chicken.
Huwag na yung chicken.
grocery, babayaran niya muna ako.
Chicken isa lang.
Eh paano nga, eh, merong mga longganisang halo, kailangan
Ayan o, chicken mo.
Jumbo yan.
Oo.
Ah,
Huwag ko kinuha ko kanina.
matimbang muna yan. Tsaka i-check ko muna kung anong meron at tsaka wala.
meron pa ako doon. Tama lang yan.
Ayan, buti na lang yung mga nakuha niya, ang mga naano niya, mga in-order niya is meron naman kaming stock. Kaya naibigyan ko siya lahat. Ayan, nagtiyaga din talaga si suki ko na maghintay <laughs> ng matagal. Yan, syempre, kailangan nating i-check ng mabuti yan. Kaysa magreklamo si at masikip yung ating pwesto. Isa lang talaga ang kikilos dyan. Ayan. At meron akong kasama, wala siyang magawa kasi nga masikip ang pwesto. Ayan. Sana sa next ano is meron tayong, sana magkaroon tayo ng malaki-laking pwesto, di ba? <laughs> Nangarap. Ayan, wala namang masarap masamang mangarap. Eh, kasi ang hirap din eh. Kasi doon sa kabilang freezer, kapag may kinuha doon, tanggal naman, tatanggalin lahat ng gamit, ng mga nakapatong. Paulit-ulit, mga longganisa doon kasi nakalagay sa isang freezer. Ayan, kaya chinecheck ko kasi may binigay siya sa akin na listahan. Tapos syempre gumawa ako ng panibago kong listahan resibo. Kaya ayan. Nang dumating siya is nagtatakal ako ng mantika. Kaya ayan. <laughs> At tiyaga talaga yung tumer ko na yan naghintay sa akin. Sabi ko sa kanya, ang aanuhin ko na lang, kasi nagbigay siya sa akin ng presyo ng asawa ko sa kanya. Eh, sabi ko, sige, yun na lang susundin ko sa yung presyo niya. Tapos kaya lang iilan lang, eh, yung iba, kung ano yung alam kong presyo, yun na lang ang binigay ko. Tapos sabi ko, eh, ipapacheck ko na lang. Kasi nga, may mga tumer kami na bawat tumer is iba-iba ang ano, iba-ibang presyo. Ayan. Meron kasi mga bababa, ayan, merong tama lang, ganyan. Eh, pag sa akin kasi, ang alam ko lang, is yung presyong pambentahan talaga dyan. Kasi ang may mga hawak talaga ng mga customer is yung asawa ko. Ayan, halimbawa, yung TJ namin, 185. Naibibigay kasi niya ng hanggang 183 yan, depende sa tumer, depende sa mga suki niya.
Kung matagal na talagang kumukuha sa amin, ayan, nagbibigay ng 180, 183 hanggang doon lang. Tapos yung bossing na yan is 150. Pero yun lang talaga, yung pinakamura naming hotdog is Pampanga. 18 peraso, 130. Ayan, yung bossing cheese, 155. Yan yung mga presyo sa aming store. Ayan, naghintay talaga sila yan. <laughs> Ayan. Ayan, nasa ano na kami, nagbabox. Ang dami namin nasayang na straw. Hindi sanay mag-box. Hindi kami makapasa mag-box. Ayan. Tulong, tulong kami. Ano na yan, hindi ko ano kung nakabayad na yan si Suki ko eh. Hindi pa yata, nag-ano pa siya. Ayan. Bali, dalawang box yan. <laughs> Hindi kami sanay mag-box eh. <laughs> Ayan. Madami-dami din siya. Yung ulam burger namin is 52. Ayan, yung hotdog na footlong, 155. 580 yung ham na pro meat. 580 isang loaf. Yung tocino, 61 pork. Yung, anong tawag dito? Yung skinless is 35. Ayan, yung idol na 1/4 is 50 pesos ang isa. Ayan, natapos din. Natapos din kami. Ayan. Ayan yung ham. Ayan yung holiday footlong. Holiday footlong. Nilalagay ni Rian sa box ay idol. Ayan. Ayan. Ay, hindi pa pala ako tapos. Talagang chine-check ko yan kung ilang item, ganyan. Kung nailagay ko ba lahat. Tapos, nung nakita ko yung lista niya, meron pa pala sa likod ng langgonisa. Late ko na nakita na meron palang longganisa. Ayan, kaya ko yan pinahintay si Tomer kasi nga, inaano ko kung makukumpleto ko o hindi. Siyempre, kung gusto niya ikwentahin ko kaagad yung ano, hindi pa pwede kasi nga, baka mamaya merong wala kaming stock, ganyan. Ayan. Tapos late ko na mapansin niya na meron pa palang longganisa.
Yan, chinecheck ko na yung ano niya, listahan niya. Pagtingin ko yan sa likod, meron palang longganisa. Oh. Meron pala siyang longganisa, longgadog, tsaka breakfast. Longganisa. Kaya dinagdag ko pa yun. Ayan. Kuha na naman ako sa kabila. Hakot-hakot na naman. Tanggal na naman ang nakapatong doon. O, pati yung rice cooker kasi doon yung nakapatong. Wala kasi space. Ano lang space eh. Ayan, yung longgadog tsaka yung ano, breakfast longganisa. Ayan. Ayan yung promit. Ay hindi, ano yan, longgadog, 150 ang isang kilo. Yung longgadog na yan. Ayan, natapos din. Natapos din kami. Ayan yung importante kasi, halimbawa yung longganisa na yan, may timbang kasi minsan kasi yan. Pag sinabi kasi 2 kilo, lalagpas talaga ng konti. Lalagpas ng 2, ganyan. Ayan, pag sa longganisa, pag halimbawa 71, matik na 70 ang benta ang bigay. Pero pagka 72, hindi talaga pwedeng tawad ng 2. Malaki yun para sa amin. Malaki yung 2 piso. Pero pag piso, okay-okay lang. Pero sa longganisa lang kasi, doon kami direct sa longganisa. Direct ang aming pagkuha. Kaya, okay. Ayan yung breakfast longganisa. Parehong gawa ng Promit. Ayan. Konti na nga lang yan kaya hindi na siya umabot ng 2 kilo. Yan na lang yung natira. Ayan. Breakfast longganisa. Ayan yung last niya na ano, naihabol. Ayan. Ayan yung ating benta, actual bentahan pag araw. Minsan, ano lang, wala lang talaga, paupo-upo lang kami minsan kasi pagkahapon. Bihira lang talaga, pasulpot-sulpot lang may bumili. Ayan, kaya, pero kailangan pa rin talaga na may tao ka. Merong nakabantay sa labas.
Ayan, matinding, masusing check at kwenta ang ginawa ko. <laughs> Siyempre, mahirap yung magbalik si Tomer, mag-comment-comment, ganyan. Di bali na lang kung i-check ng asawa ko, sabihin niya, ay, sobra yung singil ko, ganyan. Aanuhin lang, aayusin niya yun. Basta dala nila yung resibo. O di kaya minsan pinipicturan ko yung resibo para alam ko kung magkano yung bigay ko, ganyan, magkano yung ano, minsan kasi may nagsasabi, ang ganyan, bigay sa akin ni kuya ganito. Sinunod ko yun minsan, kaya sabi ng asawa ko, wag daw, wag ganon. Kasi minsan, hindi naman talaga siya ang totoo pala yun, hindi naman siya niya binibigay ng ganon. At ako na may sinunod ko yun, kaya hindi na pwede yung ganon pag walang resibo. Ayan, natapos din.